So hello guys and welcome sa aking lifestyle vlog. Sa pagsubaybay ko sa filing ng Certificate of Candidacy sa Pilipinas para sa dadating na eleksyon ngayong twenty twenty-five, uh, ito na yata yung eleksyon na napakahirap seryosohin. At talaga namang matatawa ka sa mga nagpa-file ng Certificate of Candidacy dahil una, pare-parehas lang sila, pare-parehas ng apelyido, pare-parehas ng sinasabi na kaya daw sila tatakbo ay para tumulong sa tao. Pare-pare, lagi na lang ganon ang mga sinasabi. At wala mismong uh, konkretong plataforma o konkretong ihahain, kung, uh, ihahain na solusyon sa uh, problemang gusto nilang solusyonan kung sakaling sila ay mananalo. At sa video ngang ito, ang gusto kong bigyan ng reaksyon ay yung isang, uh, pwede ko ba tong tawaging panggulo sa eleksyon, yung mga nuisance, mga pwedeng ituring, pwede, hindi ko alam kung ituturing tong nuisance ng Comelec, pero wala lang, nakita ko lang online at natawa lang ako sa kanyang presentation kung anong kanyang susolusyonan para sa ating bansa sa pagka, pagka siya ang nanalong senador. So guys, sama-sama muna tayong matawa o mainis kung maiinis kayo sa presentation ng isang nag-file ng Certificate of Candidacy na ito. At ito yung video. Panoorin natin.
Titirahin natin ng asin sa kalawakan.
Tirahin na lang.
Ang barko na may mga aparato na lulusaw sa bagyo. Sa dagat pa lang kung saan nag-uumpisa ang bagyo, doon ay pahinain hanggang sa malusaw ang bagyo.
<laughs> Yun guys, ang maganda naman ang kanyang intensyon. Maganda ang kanyang intensyon kung sakaling siya ay mananalo sa, sina- sa Senado. Ang kanyang gustong solusyonan ay pahinain ng bagyo. Ang nakakatawa lang ay titirahin daw ng asin <laughs> ang bagyo bago pa dumating. <laughs> Ano daw, hindi ko, hindi ko masyadong natatawa na lang ako guys dito nung mapanood ko kanina. So guys, ituloy natin ang kanyang solusyon sa isa sa um, pinakamahirap na problema sa ating bansa, ang pagka may dumadating na bagyo. So guys,
Ito ay may counter blade fan upang kukontrahin ang spin o ikot ng bagyo.
<laughs>
Meron din itong nakasaboy na yelo upang palamigin ang temperatura o init ng tubig sa karagatan. Meron din itong nakasaboy na asin o uh, sa himpapawid o cloud seeding upang mabuo ang ulap, at pag nabuo ng ulap ay titirahin ito ng laser uh,
O-, okay. <laughs> Talaga, padalawang beses kong napanood ngayon, natatawa pa rin ako sa kanya. Ah, natatawa, natatawa lang. Sige.
um, upang bumagsak doon at hindi na papasok ang bagyo sa hindi na mabuo ang bagyo at papasok sa ating kalupaan. Cloud seeding, parang cloud seeding po kasi bubuuhin natin ang mga ulap doon at saka yung ikot kasi ng bagyo kukontrahin natin sa pamamagitan ng fan blade at saka yung uh, bubuo din niya ang pinagmula ng bagyo kasi uh, init ng karagatan sa uh, ng temperatura doon, tapos yung spin po doon pa, uh, pa kanan, kailangan ang fan blade natin pakaliwa.
Ah. Ang, ang hirap i-absorb.
Tapos bubugahan po siya ng para lalamig yung yung temperatura, bubugahan natin ng yelo dahil ang yung kuwan na yun, uh, tapos hindi pag yung para mabuo yung ulap, uh,
Mav Gonzales, G M A seven.
Ay, sir, you mentioned po yung mga plano ninyo na ibigay niyo na sa D A. Ano pong, may sagot po ba sila?
Oh.
uh, hindi lang sa D E ito naibigay, naibigay ko na rin ito sa N A I A, National uh, Irrigation Administration, D E, sa mga mayor at gobernador ng aming lugar.
Um,
Ngunit ang sagot nila ay yung iba walang budget, yung iba hindi, wala akong walang walang pansin.
ay, ang hirap naman kasi, boss, ng <laughs> medyo mahirap, ah, paniwala, mahirap suportahan yung iyong gusto kahit maganda yung intention mo.
Kaya napilitan akong tumakbong kapitan upang doon sana umpisahan ang aking proyekto na kaloob ng Diyos. Ngunit bigo akong manalo. Ma, mas marami, um, kunti lang ang aking nakuhang boto dahil ultimo pamilya ko ay hindi ako binoto dahil sa aming reliyon. Um, sampo lang yata nakuha kong boto nun. Mas marami pa yata ang mga naibigay kong solar lights sa mga bahay at saka sa waiting shed. Kaya um, ngayon, subusubukan ko ulit sa Senado. Titirahin natin ang asin sa Kalawakan. Tapos pag nabuo na yung um, mga ulap, kunin rin, i-rain breaker po yun para babagsak doon ang, ang ulan.
So, yun guys, ah, nakita ko lang to kanina at kumbaga parang kaya pinicture ko lang din, ah, parang napaisip lang ako, ba, ano bang pumapasok sa isip ng halimbawa ng mga ganito at mm, alam naman nilang hindi sila papansinin ng COMELEC ay nagpapay pa sila ng, ng Certificate of Candidacy, ay nagpapadagdag lang sila ng trabaho sa COMELEC, sa COMELEC. Sa halip na ang aasikasuhin na lang ng COMELEC ay yung halimbawa yung mga nagpa-file ng Certificate of Candidacy na may kaso, yun na lang ang kanilang sasalain, or halimbawa may citizenship issue, yun na lang sana ang trabahong gagawin ng, ng COMELEC. Sasalain pa nila yung mga ganitong klaseng uh, kandidato na nagpa-file ng candidacy. Uh, sana naman para doon sa mga sa mga kababayan natin na alam nyo naman na parang katawa-tawa lang kayo sa sa ating sa kung halimbawa ganito, lumabas kayo sa ganito, lalo na ngayon sa social media, lumabas kayo sa social media na nag-file kayo ng Certificate of Candidacy, tapos meron kayong nakakatawang solusyon na katulad nito. Uh, sorry kay Sir, uh, dahil natatawa talaga ako sa kanyang solusyon sa pagpapahina ng bagyo at parang hindi, hindi mo pa yata ako, kahit ako hindi mo makukumbinsi <laughs> na mapapahina niyan yung bagyo. Uh, sana i-consider naman nung, nung mga ganitong klaseng tao na wag nang dagdagan ang trabaho ng COMELEC dahil at least para ang masala na lang ng COMELEC ay yung may mga issue, yung mga nagpa-file ng certificate of candidacy na may kaso, may citizenship issue. Sana yun na lang ang tinatrabaho ng ating COMELEC para mas madali, mas masala ng maayos yung mga kakandidato, yung mga maayos talaga, mas masala at para naman mas madali sa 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 mga botante ang pagboto. Yun guys ang gusto kong i-react sa video ito kung bakit ko din ipinicture nung mapanood ko kanina kay, kay Attorney Libayan. Uh, dahil nakakatawa, <laughs> nakaka-entertain pagka napanood mo. Pero in the same time, parang nakakaiyamot na rin kasi uh, pag dumami ng dumami ito, uh, madami yung tra- magiging trabaho ng COMELEC na sa halip na ang kanila lang sinasala ay yung may mga citizenship issue, yung mga hindi karapat-dapat talaga, uh, or yung may mga kaso na gustong kumandidato. Uh, sa halip na yun lang yung sinasala ng COMELEC, sas, uh, dadagdag pa sa kanilang trabaho ay yung mga ganitong klaseng kandidato. So guys, uh, sana doon sa mga nandyan sa Pilipinas, huwag nyo naman sanang gawing biro. Alam kong katawa-tawa na yung mga uh, nagpa-file ngayon ng candidacy, kahit yung mga yung may mga pera, nakakatawa na sila. Sana naman huwag ninyong dagdagan pa yung trabaho ng COMELEC. So, yun lang guys sa video ito at maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod muling video.